Lumabas sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senate Blue Ribbon Subcommittee ngayong araw na overpriced din ang konstruksyon ng Makati Science High School. At mula sa Senado, ito ang balita ni Bianca Dava, live. Yes, Bianca.
Bagamat hindi nasakop ng Senate Resolution na inihain ni Senator Antonio Trillanes IV, idinetalye kanina sa Senado ang questionableng six-phase construction ng Makati Science High School. Ito ay dahil katulad nga ng Makati City Hall 2 parking building, overpriced din umano ang Makati Science High School. Sa pagpapatuloy ng investigasyon ng Senate Blue Ribbon Subcommittee ngayong araw, isiniwalat ng mga kritiko ni Vice President Jejomar Binay ang umano'y pagtanggap nito ng kickbacks sa isa pang proyekto sa lungsod ng Makati. Ayon kay Attorney Renato Bondal, complainant sa plunder case laban sa Vice Presidente at sa anak nitong si Makati City Mayor Junjun Binay. Umabot sa mahigit 1.3 billion pesos ang pagpapatayo ng 10-story school building. Gayong nasa 470 million pesos lamang anya ang industry average price nito. Lumalabas rito, Lakay, na overpriced ang nasabing gusali ng 862 million pesos.
Pong proyektong ito, yung Makati Science High School, eh katulad din po ng Makati Parking Building na na-chop-chop ng several phases. Ngayon ko po naintindihan na baka po nila ginagawa ito marahil eh sapagkat kung pinagsasama-sama mo ang buong proyekto sa isang bidding sa simula, yung ABC lalaki. Ngayon, pagka hinati-hati mo ng ilang phases, parang maliliit nga naman yung mga ABC kada phase. So, ito po, sa unang phase, di Hillmarks na nga po na naman ang nanalo.
Paliwanag ni Bondal, mayroong 54 na classrooms ang gusali. May sukat itong 18,373 square meters. Sa kabuuang halaga na 1.3 billion pesos, ayon kay Bondal, nangangahulugan itong halos 24.6 million pesos ang halaga ng bawat silid o 72,500 pesos kada metro kwadrado. Kung pagbabasehan naman ang industry average price noong 2013, dapat anya ay nasa 26,000 pesos lamang ang halaga ng kada metro kwadrado. Inamin naman ni dating Makati City Government Bids and Awards Committee Vice Chairman Engineer Mario Hechanova na niluto rin ang bidding ng naturang gusali. Ayon kay Hechanova, ang bidding ng Makati Science High School ay kasabay ng bidding ng unang phase ng Makati City Hall 2. Pareho rin ang set ng mga contractor na nagbid rito, ang Hillmarks Construction Corporation, ITP Construction Incorporated at J. Bros Construction Corporation. Una nang itinanggi ng J. Bros na lumahok ito sa bidding ng kahit na anong proyekto sa lungsod ng Makati. Lumutang naman sa pagdinig kanina si Architect Jose Francisco Aquino na nagsabing kanyang ikinagulat na naisama sa listahan ng bidders ang kanyang kumpanya kahit na hindi naman ito sumali.
Kayo po ba ay nakaparticipate na sa bidding?
Wala pa po akong proyektong na involved sa government projects.
Okay.
Lakay, inumpisahang itayo ang Makati Science High School taong 2007 noong mayor pa ng Makati City si Vice President Jejomar Binay at Pebrero ng taong kasalukuyan lamang nang matapos ang konstruksyon nito. Samantala, inirekomenda naman ni Trillanes na magsagawa ng ocular inspection sa naturang gusali, lalo na nang sinabi ni Bondal na bawal umanong pumasok sa 8th hanggang 10th floors nito. Lakay?
Maraming salamat, Bianca Dava, nag-uulat ng live mula sa Senado.